New Zealand na tumalo sa Gilas Pilipinas pinataob lang ng China. Pasok na sa finals ng FIBA Asia Cup. Sobrang init ng opensa ng China matapos nilang pataubin ang New Zealand Tall Blacks sa semifinals ng FIBA Asia Cup, kung saan muli na namang napatunayan ang kanilang puwersa sa Asia. Sa pamamagitan ng matinding three-point shooting at agresibong inside play, muling bumalik sa finals ang powerhouse squad ng China matapos ang thirteen-point victory kontra New Zealand. Dikdikan sa unang quarter. Mula sa opening tip, agad nagkapalitan ng baskets ang dalawang koponan. Mainit ang shooting ng parehong panig, lalo na mula sa labas ng arc. Si Zhao Rui ng China ang nanguna agad sa scoring na may walong puntos, kabilang ang dalawang tres. Samantala, naging balanse ang atake ng Tall Blacks kung saan lahat ng starters ay may kontribusyon. Gayunpaman, sa huling bahagi ng quarter ay kumamada ang China ng thirteen to zero run sa pangunguna ni Shen Gao, na agresibo sa pag-atake at madalas nakakadraw ng foul. Karamihan ng puntos nila ay mula sa free throws, dahilan para lumobo sa siyam ang kalamangan matapos ang first quarter, twenty-eight to nineteen. Kinontrol ng China ang second quarter. Sa ikalawang yugto, patuloy na kinontrol ng China ang laro. Kahit nakakabutas ang New Zealand, agad silang sinasagot ng opensa ng Chinese squad. Umabot pa sa double digits ang kanilang kalamangan bago muling nakabawi ang Tall Blacks sa huling minuto ng quarter. Sa tulong ng clutch three-pointer ni Milner, nakapagsimula ng run ang New Zealand at naibaba sa dalawang puntos ang agwat, forty-two to forty, pagpasok ng halftime. Balik dikdikan sa third quarter. Sa third frame, naging mas dikit ang laban. Sandaling nakalamang ang New Zealand sa early minutes, pero agad itong binawi ni Jin Qiu, ang malapad na big man ng China na naging dominante sa loob ng paint. Sa late minutes, muling uminit ang tres ng China, ngunit patuloy ding may sagot ang Tall Blacks. Dalawang puntos lamang ang abante ng China, sixty-eight sixty-six, bago pumasok sa final quarter. Sa fourth quarter, muling ipinakita ng China ang kanilang championship composure. Naging dominante sa ilalim ang kanilang seven-footer na si Jin Ki-hyu, habang si Liao ay patuloy sa pag-atake papunta sa ring. Nakapaglatag muli ang China ng run na nagbigay sa kanila ng eight-point cushion. Sinubukan pang bumalik ng Tall Blacks, ngunit hindi nila nagawang pigilan ang opensa ng China. Sa huling minuto, tumama pa ng back-to-back dagger threes ang Chinese shooters na tuluyang nagbaon sa New Zealand. Umabot sa thirteen points ang kanilang kalamangan bago tuluyang tinapos ang laro. Sa huli, pinatunayang muli ng China kung bakit sila isa sa pinakamalakas na koponan sa Asia. Sa kanilang matinding shooting at depensa, laglag na ang New Zealand sa kompetisyon at tiyak na magiging kaabang-abang ang katapat nila sa finals.